Hello mga kaibigan! Ako po si Zeno Akin.
Ako naman po si Yor Queen Mary Ken.
Samahan niyo kaming maglaro ng Piko, isang masayang larong Pinoy.
Alam nyo ba kung paano ito laruin?
Opo! Para sa mga hindi pa nakakalaro ng Piko, ito ay isang larong Pinoy na ginagamitan ng isang drawing sa lupa. Ang drawing na ito ay may iba't ibang hugis at bilang. Ang gagawin natin ay tatapakan ang bawat kahon nang hindi natin hinahawakan ang mga linya. Una, gumuhit tayo sa lupa ng isang piko. Ganito ang it- itsura niya. Pagtapos maghagis tayo ng bato o maliit na bagay sa unang kahon. Susunod, tatalon tayo sa bawat kahon nang hindi nahawakan ang linya. Kung mahawakan natin ang linya, talo na tayo.
Hati-hatiin natin ang grupo. Ang unang makatapos sa lahat ng kahon ang panalo. Simula na tayo! Ihagis ko muna ang bato ko sa unang kahon. Hop, hop, hop. Madali lang yun ah. Susunod na tayo sa mas malaking kahon.
Contestant number four.
Go! Let's go! Go, go, let's go, let's go! Go! Let's go! Go, go, let's go, let's go! Go! Let's go! Go, go, let's go, let's go! Go! Let's go! Go, go, let's go!
Yeah!
Nakakatuwa, di ba? Kaya tara, laro tayo ng Piko! Isang masayang larong Pinoy. Salamat po sa panonood!